Pag-uusapan natin ang sitwasyon ng mga Pilipino dito sa Amerika. Sasagutin natin ang mga katanungan. Una, nakakabahala ba mga Pilipino na nasa Amerika dahil sa bagong patakaran ng bagong presidente na si Donald Trump? Hindi ka pwede mabahala kung ikaw ay dumaan sa legal na proseso. Hindi natin masisisi si President Donald Trump kasi batas ay batas. Hindi natin bansa ito kaya wala tayong magagawa kundi sundin ang patakaran. Pangalawang tanong, may dapat ba ikabahala kung ikaw ay green card holder? Yes at no. No kung wala kang kaso. Yes kung may kaso ka. Recently lang, may napabalita sa ABS-CBN na nahuli ang isang Pilipina kahit may green card na ito. Pero napag-alaman, may kaso pala siya, kaya mababahala ka talaga pag may kaso ka. Kaya kung ikaw ay green card holder, don't do anything illegal na mga activities at be a good immigrant dito sa US. Kung sa Pilipinas pwede mapag-usapan, pwede ang ariglo. Dito, batas ay batas. See you in the court. Ganon sila dito. Dapat abide ka lang sa law nila. Ang pangatlong tanong, dapat ba mabahala ang mga nag-process pa ng working visa, spousal at fiance visa papuntang Amerika? Madami akong naririnig na mawawala na raw ang fiance visa, mga spousal visa. Ang sagot, hindi. Kasi wala namang nababago sa process. Maaring may regulation, may dadagdag or may pagbabago, pero hindi po basta-basta mawawala ang category na visa na yan. Maaring may pagbabago ang process pero never doubt or mag-alala kasi ang tinutugis lang dito ay yung mga illegal immigrant. Kaya sa mga nag-process dyan, huwag kayong mag-alala. Basta legal lang kayo, pupunta dito at wala kayong kaso, you are welcome to USA. Good luck sa mga process niyo.